Ako ay si Norman Rodillo. Kilala din ako bilang si N11. Ang N11 is nakabase sa, yung N is Norman, tapos yung 11 is birth date ko yun. Gusto ko yung painting at sculpture, kaso hindi ko alam kung paano ako magsisimula. Pero alam naman natin na may YouTube naman. So doon manonood. Ano, pero ang gusto ko kasi, maturuan mismo ako ng mismong mga artist. 9 years na ako nagtatattoo, pero gusto ko rin mag-painting. So sabi ko, paano ako magsisimula? Tapos nang nakita ko ang Bagsik na ano, sa SM, nakita ko sila doon nag-exhibit, nagtanong ako, dahil interesado ako, tinanong ko lahat kung paano maging member at kung ano mga medium na ginagamit. So, naturuan nila ako, ay lalo akong nagpursige na makapasok sa Bagsik. Ay, tawag dito ay marbling. Mas gusto kong gawin ng mga religious na ano, katulad ng mga cross, mukha ng mga Mary. Tapos yung cup of coffee, di bale, nakabase siya sa kapeng barako. Ang tasa ay sumasalamin bilang isang ama. Ito, siya yung bumabase bilang isang ina na sumusuporta sa ama. At ang binhi naman na bilang mga anak, anak o mga anak. Silang